Uy, di ba kakausapin tayo ni Doctor Lee ngayon? Wika ni Rika. Oo, pupunta na lang daw siya dito sa kwarto. Dito na lang daw niya sasabihin para alam din ni Marian. Wika naman ni Rafi. Lumapit si Rika sa bed at hinilot-hilot ang braso ni Marian. Nakasanayan na itong gawin ni Rika tuwing dumadalaw. Napapangiti naman si Marian sa ginagawa ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa ay dumating si Doctor Lee. Pumasok ito at agad na tiningnan na si Marian. Na makonfirm na maayos naman ang lagay at saka ito nagsalita. Twin ang nasa sinapupunan ni Marian. Congratulations, iha. Paunang wika ng doktor. Nakangiti ito habang sinasabi ang bagay na yon. Gulat na gulat si Rafi at Rika. Hindi nila maintindihan ang kanilang mararamdaman. Natutuwa na natatakot sila. Naisip nila na kung kambal ang anak ni Marian, mas lalo itong mahihirapan sa pagbubuntis. Samantalang si Marian ay walang pagsidla ng kanyang saya. Hinimas-himas niya ang kanyang tiyan at napapangiti. Imagine, kambal ang magiging baby niya. Doc, thank you. Promise, L- lalaban ako para sa kanila. Pautal na wika ni Marian. Sobrang hirap na kasi itong magsalita. Alam ko, iha. Salamat dahil ang tapang mo. Buo ang loob mo para sa mga anak mo. Hayaan mo, nandito lang kami para sa'yo. Tutulungan ka namin, okay? Nakangiti na wika ni Doctor Lee. Bestie, laban lang ha. Walang susuko. Isipin mo kambal yan, bestie. Nakangiti din na wika ni Rika. Pero nagbabadya na naman ang luha. Samantalang si Rafi ay nakangiti lang na nakatingin sa kanila. Kung may magagawa lang sana siya para maibsan ang paghihirap ng kaibigan niya, matagal na niyang ginawa. Il, il, hindi ako susuko. Bestie, promise. Pautal-utal na wika ni Marian. Pinipilit pa din itong magsalita. Shh, tama na yan, bestie. Save mo ang energy mo sa kambal. Nakangiti na wika ni Rika. Ngumiti naman si Marian at pumikit na lang din. Kahit nababagot sa araw-araw na pagkakahiga sa hospital bed, pinipilit niya pa rin magpakatatag. Lalo na ngayong may dalawang buhay ang nasa kanyang sinapupunan. Iniiwasan niya na din magsalita ng magsalita. Nakikinig na lang siya kapag nag-uusap sila Rika at Rafi. Samantalang sinamahan ni Rafi ang doktor palabas ng kwarto ni Marian. May itatanong kasi siya sa doktor at ayaw niyang marinig ito ng kaibigan. Dok, kambal ang anak ni Marian. Hindi ba ito makakadagdag sa hirap ng sitwasyon niya? Agad na tanong ni Rafi habang maglalakad sila. Huminto ang doktor at hinarap si Rafi.
Tatapatin na kita, sir. Simula noon pa sinabi ko na masama talaga sa kanya ang pagbubuntis na ito. Lalo na at kambal pa pala. Habang tumatagal lalong humihina ang kanyang puso. Bumibigay na ang kanyang katawan. Fighter lang talaga ang kaibigan mo. Kaya nalalagpasan niya ang hirap. Porsigido siyang mailabas ng safe ang bata sa kanyang sinapupunan.
Paliwanag ng doktor.
Dalawang buwan. After two months, titingnan namin kung pwede nang ilabas ang bata sa kanyang tiyan. Bibigay na ang kanyang katawan kung hihintayin pa natin ang normal na siyam na buwan bago manganak.
Patuloy ng doktor.
Kung anong makakabuti sa kanya, Dok, gawin niyo.
Sagot ni Rafi.
After niyang manganak, isasagawa din agad namin ang surgery sa kanya. Pero inuulit ko, mababa ang chance na makasurvive siya.
Paalala ng doktor. Bumalatay agad ang lungkot sa mga mata.
Basta, Dok, gawin niyo ang lahat. Umaasa ako sa inyong kakayahan.
Wika ni Rafi.
Tanggapin natin kung ano man ang kahihinatnan nitong lahat, sir. Humingi tayo ng tulong sa Diyos. Siya lang ang nakakaalam kung hanggang kailan lang ang buhay ng tao. Pero as a doctor, gagawin ko ang lahat na makakaya para madugtungan ang buhay niya.
Madamdamin na wika ng doktor.
Iwasan niyo muna pagsalitain ng matagal ang pasyente. Lalong nahihirapan ang puso niya. Bawal din na makaramdam siya ng matinding emosyon or excitements.
Huling wika ng doktor at tumalikod na. Rica's P O V. Pagkatapos dalawin si Marian, agad na umuwi ng bahay si Rica. Nakasunglass pa siya kahit gabi na para hindi mahalata ang mugto at namumula niyang mata. Mahirap na. Baka mapansin na naman ni Mommy at tatanungin na naman ako. Dahan-dahan pa akong pumasok sa gate ng bahay namin habang palingon-lingon. Napatalon pa ako nang biglang may nagsasalita sa likuran ko. Si Kuya Joey.
Anong drama na naman yan, Rica? At ang dilim na nakashades ka pa rin.
Sabay hablot nito sa aking salamin. Agad naman itong napansin ng namumula at namumugto kong mata. Tinitigan ako ni Kuya Joey na may pagtataka.
Tapatin mo nga ako, Rica. Nag-a-addict ka ba?
Matiim ako nitong tinitigan. Halata sa boses nitong tinitimping galit. Marahil galit na naman ito dahil late na naman akong umuwi. Hindi ko talaga maintindihan itong kuya ko. Talo pang nagme-menopause ang ugali. Agad na iniwas ang tingin ko dito. Aalis na sana ako nang bigla akong hawakan sa braso. Wala, kuya. Bakit naman ako mag-a-addict? Kahit ipa-drug test mo ko, hindi ako nag-a-addict.
Inis ko na sagot dito. Bakit namumugto yung mata mo? Ilang beses na kita napapansin ha? Linggo-linggo mugto yung mata mo ha? Hindi pala. Tuwing nakikita kita laging mugto yung mata mo. May problema ka ba?
Tanong nito. Nag-iwas ng tingin si Rica sa kuya niya. Alam niyang matagal na siya nitong pinagdududahan. Hindi na ako magtataka kung isang araw malaman nitong sekreto ko.
Padabog akong naglakad papasok ng bahay. Naiinis talaga ako sa kuya ko. Napakapakialamero. Nagulat ako ng pagpasok ko ng bahay na abutan ko si Tita Sara at Mommy. Masaya na nagkwekwentuhan ng mga ito. Katulad namin ni Marian, matalik din na magkaibigan ng mga ito noon pa. Small world nga kumbaga. Agad na napatingin sa akin si Mommy nang pumasok ako. Bahagyang kumunot ang noo nito nang makita ang mugto kong mata. Ay, panira kasi itong si Kuya Joey. Tiyak hindi ako titigilan ni Mommy hanggat hindi umaamin. Agad naman akong lumapit at humalik dito, pati na din kay Tita Sara.
Ano na naman yan nangyari sa mga mata mo, Rica? Bakit mugto na naman yan? Oy, Joey, ikaw na naman bang dahilan?
Wika ni Mommy.
I don't know, Mom. Sa labas lang ng bahay kami nagkita, wala akong alam kung bakit ganyan palagi yan si Rica.
Depensa ni Kuya Joey.
Hmm, bueno, mag-usap tayo mamaya, Rica.
Wika ni Mommy. Tumango na lang ako at hindi na nagsalita pa. Nginitian naman ako ni Tita Sara at nagsalita.
Namimiss lang siguro niya si Marian. Kahit ako miss na miss ko na siya. Sana magpakita na siya.
Bakas sa lungkot na wika ni Tita.
Bakit, amiga? Hindi pa din siya umuuwi? Sa bagay, kahit sino sasama talaga ang loob kapag malaman na niloko lang ng asawa niya. At kapatid pa ang karibal niya.
Sagot naman ni Mommy.
Nag-aalala ko sa kanya, amiga. Wala siyang ibang mapuntahan. Paano kung mapahamak siya? Huwag naman sana, amiga. Isipin ko palang sumasakit ng kalooban ko.
Malungkot na wika ni Tita.
Uuwi din yon, amiga. Nagpapalipas lang siguro ng sama ng loob.
Sagot ni Mommy. Pinagpapawisan naman ang mga kamay ko habang nakikinig sa kanila. Parang may bumubulong sa isip ko na sabihin ko na kay Tita Sara ang totoo. Mabait naman si Tita Sara. At least kapag alam nito, mararamdaman ni Marian na marami ang nagmamahal dito. Mas lalo itong lalaban sa sakit nito. Lumalala ang sitwasyon ni Marian. Paano kung malaman nila na sinisikreto namin ang kalagayan niya? Tiyak na malilintikan kami ni Rafi. Hindi naman kami ganoon kasama para pahirapan ng mga taong alam namin na may concern sa aming kaibigan. Paano kung huli na ang lahat? Hindi ko namalayan na kanina pa ako pinagmamasdan ni Kuya.
Rica, stop that!
Narinig kong wika ni Kuya. Takang napatingin ako dito. Hindi ko siya maintindihan.
Stop biting your nails, for God's sake. Halos dumugo na yung daliri mo kakangatngat. Ano ka, pusa?
Muling wika ni Kuya. Hindi ko na namalayang tumulo na naman ang peste kong luha. Ang hirap talagang pigilan. Lintik talaga.
Iha, may problema ba?
Nagtatakang tanong ni Mommy.
Ay, Joey, ano na naman ang ginawa mo sa kapatid mo?
Inis na bulyaw ni Mommy kay Kuya.
Bakit ako? Wala naman akong ginawa ah. Sinaway ko lang siya. Mauubos na kasi ang kuko sa kamay niya kakangatngat.
Asar na sagot ni Kuya. Tita Sarah, I'm sorry. Iyak na yumakap ako dito. Takang-taka naman si Mommy at Kuya sa aking inasta.
Iha, why? Any problem?
Nagtataka din na tanong ni Tita.
I know where she is, Tita.
Panimula akong sabi dito.
Sorry, hindi ko sinabi agad.
Umiiyak ko na sabi dito. Agad na nanlaki ang mga mata ni Tita sa narinig. Seryoso ako nitong tiningnan sabay tanong.
Nasaan siya, Rica? Sabihin mo sa akin. Kumusta siya? Maayos ba siya?
Bakas ang excitement na tanong ni Tita. Lalo ako napaiyak sa kanyang tanong. Hindi ko alam kung paano umpisahan ang kwento.
I'm sorry, Tita. Hindi. Hindi maayos ang lagay niya.
Humahagulgul kong sagot.
Anong ibig mong sabihin?
Nag-aalalang tanong ni Tita.
Rica, ayusin mo nga yung kwento mo. Pinapakaba mo ang Tita Sara mo.
Awat ni Mommy. Tumingin muna ako kay Mommy bago nagsalita. Hindi siya maayos, Tita. Nasa hospital siya. Critical. Mahina akong sagot.
Anong sabi mo? Paano nangyari yon?
Napatayo si Tita sa pagkakaupo habang hawak ang dibdib. Agad naman itong nilapitan ni Mommy.
Sarah, relax lang. Baka mapaano ka. Joey, kumuha ka muna ng tubig. Bilisan mo.
Utos ni Mommy kay Kuya. Patuloy naman ako sa pag-iyak habang nagpapatuloy sa pagkwento. She's pregnant. Pero may problema. Hindi pwede sabi ng doktor kasi mahina na ang puso niya. Lumalaki ang puso niya. I- heart enlargement daw ang tawag doon. Sabi ng doktor niya. Tita, at hindi siya pwedeng mag-undergo ng surgery dahil buntis siya. Wika ko.
Pinapili na siya ng doktor noon pero mas pinili niya ang pagbubuntis niya. Mahigit tatlong buwan na siyang nakakonfine. Kaming dalawa lang ni Rapi ang nakakaalam dahil nakiusap siya na ayaw niyang sabihin sa inyo. Ayaw na daw niyang makaabala. Tita, I'm sorry. Natatakot ako sa kalagayan niya ngayon kaya sinabi ko na ito sa inyo. Malubha siya. Ginawa naman namin ang lahat pero hindi pa din sapat.
Umiiyak na pagpapatuloy ko ng kwento.
Kaya ba lagi kang matamlay, Rica, dahil sa problema na yan? Bakit ngayon mo lang sinabi? Alam mo naman na matagal na siyang hinahanap.
Sagot ni Joey.
I'm sorry. Alam kong mali pero naiinis kasi kami kay Gio dahil sa ginawa niya sa kaibigan namin.
Sagot ni Rika.
Saang hospital siya ngayon? Gusto ko siyang makita.
Umiiyak na wika ni Tita.
Ako nang magdadrive ng kotse. Rika, sumama ka na.
Presentang wika ni Kuya Joey. Agad kaming sumakay sa kotse ni Kuya Joey. Halatang nag-aalala si Tita Sara. Ako naman ay patuloy sa mahinang pag-iyak. Sumama na din si Mommy para maalalayan niya si Tita. Ilang sandali pa'y dumating na din kami ng hospital. Agad kong itinuro kay Tita kung saan ang kwarto ni Marian. Tanging ang private nurse at si Marian lamang ang nadatnan namin sa loob ng kwarto. Sumenyas ang nurse na tulog na daw si Marian. Nagulat si Tita Sara sa itsura ni Marian nang makita niya ito. Marami kasing nakakabit na aparato dito. Agad niya itong nilapitan at tinitigan. Nag-unahan sa pagtulo ang luha sa mga mata nito. Nanginginig ang kamay na hinaplos nito ang mukha ni Marian.
Iha, bakit? Bakit nagawa mong solohin ang kalagayan mo? Hindi mo ba alam na halos mabaliw kami sa kahahanap sa'yo?
Bulong ni Tita. Walang ano-ano ay nagmulat ng mata si Marian. Kumurap-kurap pa ito nang makita si Tita Sara. Halatang hindi makapaniwala na nandito si Tita. Luminga ito sa gawi ko at nagtatanong ang mga mata habang nakatingin sa akin. Tumango lang ako sa kanya. Tipid naman itong ngumiti sa akin. Bumalik ang tingin nito kay Tita at bahagyang ngumiti. Ma, mi, nan, dito ka. Sorry po. Itinaas nito ang kamay at pinunasan ng luha sa mukha ni Tita.
Don't
cry, Mommy. Utal na wika nito. May luha na din na tumulo sa gilid ng mga mata.
Iha, I miss you so much. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Alam mo bang alalang-alala ko sa'yo kung saan-saan kita pinahanap?
Wika ni Tita. Pinunasan ni Tita ang luha na dumaloy sa mata ni Marian. Thank you, Mom. Me. Wika ni Marian habang habol ang hininga.
Lumaban ka ha? Nandito lang kami para sa'yo. Hinding-hindi ko hahayaan na may manakit uli sa'yo. Pangako yan.
Wika ni Tita. I'm so sorry. I am so sorry. Y- yes. L- Lalaban. Hirap na wika ulit ni Marian at pumikit. Nagulat kami ng malakas na tumunog ang monitor na nakakonect sa aparato na nakasabit sa katawan ni Marian. Nakita namin na nataranta ang private nurse na nagbabantay kay Marian. Agad nitong pinindot ang isang button na nakakonect sa office ng doktor na nakatalaga para sa pasyente. Agad naman akong lumapit sa kinahihigaan ni Marian. Nakita ko na walang anumang movement ang dibdib nito. Tanda na hindi ito humihinga. Agad akong nataranta at niyakap ito.
Doktor! Tumawag kayo ng doktor ngayon din! Marian anak, anong nangyari sa'yo?
Nag-hysterical na wika ni tita. Ilang sandali pa'y dumating na si Doctor Lee at may iba pang kasama. Agad nitong inasikaso si Marian. Sumenyas ito sa mga kasama na palabasin kami. Ma'am, sir, labas po muna kayo. Wika ng isang nurse. Hinatak naman ako ni Kuya Joey at pinilit na lumabas. Napasalampak sa gilid si tita habang umiiyak. Ako naman ay tahimik na lumuluha habang yakap ni Kuya. Si Mommy naman ay nakaalalay lang kay tita.
Joey, kumuha ka muna ng tubig. Dali, bilisan mo.
Utos ni Mommy. Nakita kasi nito na halos maglupaypay na sa kakaiyak si Tita Sara.
Rika, dito ka muna. Maupo ka lang dito, babalik agad ako.
Wika nito at umalis na. Gios P O V.
Naghahanda na akong umuwi ng mansyon. Nang biglang tumunog ang cellphone ko, agad ko itong sinagot nang makita ko na si Joey ang tumatawag. Hello bro, natagpuan na siya. Nandito kami ngayon sa ospital. Pumunta ka kaagad ngayon na. Walang paligoy-ligoy na wika ni Joey. Naisend ko ng location ng hospital sa messenger mo. Check mo na lang bro, bye. Nagmamadaling wika nito. Waring natataranta ito. Kunot ang noo ko habang tinitingnan ang address ng hospital na nasend ni Joey. Biglang sumigid ang kaba na nararamdaman ko. Nagmamadali akong tumayo. Sinenyasan ko naman si Aaron na aalis na kami. Agad naman itong tumalima. Dali-dali kami sumakay ng kotse at sinabi sa driver kung saan kami pupunta. Sinubukan kong tawagan si Joey upang magtanong ng iba pang detalye. Hindi na ito sumasagot. Parang may mali kasi dito. Parang natataranta habang nagsasalita kanina. Nang makarating sa naturang hospital ay nakaabang na si Joey sa entrance. Agad ko itong nilapitan. Bro, kumusta siya? Agad kong tanong dito. Tsaka bakit nandito siya sa hospital? May sakit ba siya? Nasaan siya? Gusto ko siyang makita. Excited na wika ko dito. Malungkot na tumingin sa akin si Joey. Huwag ka sanang mabibigla, bro. Kunot noo akong napatitig dito. Bakit? Anong problema? Tanong ko dito. Bumuntong hininga lang si Joey at sinenyasan akong sumunod dito. Nang makarating kami sa isang waiting area sa may hall, ay nagulat ako nang makita ko si Mommy. Umiiyak ito at nasa tabi si Tita Ann, mother ni Joey.
Agad na sumalubong sa akin si Mommy at yumakap. Walang tigil ang pag-iyak ni Mommy na labis kong pinagtaka. Lalong nagpadagdag sa aking kaba. Mommy, nasan siya? Si Marian. Bakit ka umiiyak? Nagtatakang tanong ko dito. Gio, iho. Kawawa siya. Na, nakikipaglaban siya sa buhay niya ngayon. Sagot ni Mommy, may halong takot sa boses. Anong ibig mo sabihin, Ma'am? Tanong ko ulit dito pero parang wala nang balak sumagot si Mommy. Umiiyak na lang ito habang mahigpit na nakayakap sa akin. Bro, Joey, anong ibig sabihin nito? Nasaan si Marian? Gusto ko siyang makita. Galit na wika ko. Bro, hindi pa pwede. Nasa I C U pa siya. Maiksing sagot ni Joey. Agad naman akong nanigas sa sinabi nito. Hindi ako makapaniwala sa narinig. Paano nasa I C U? Bakit? Binibiro mo ba ako? Pagalit kong sabi. Sa maiksing sandali na nakita ko siya, alam kong hirap na hirap na siya. Gio, gumawa ka ng paraan. Hindi ako papayag na mawala siya. Nag-hysterical na wika ni Mommy. Nagtatanong ang mga mata na tumingin ako kay Joey. Heart enlargement, bro. Sabayan pa ng pagbubuntis niya ng kambal. Critical ang kondisyon niya. Nag-flatline ang heartbeat niya kanina. Kaya nire-revive siya ngayon. Wika ni Joey. Para akong nabingi sa sinabi ni Joey. Pakiramdam ko may sumabog na malakas na bomba. Wala sa sariling tinanggal kong pagkakayakap ni Mommy sa akin. Tulala akong napaupo sa isang upuan sa sulok. Kahit gaano ako katapang, sa mga sandali na ito nakaramdam ako ng takot. Hindi ko pa naranasan na umiyak dahil sa isang babae, liban kay Mommy. Pero sa mga sandali na ito, hindi ko namalayan na nag-uunahan na pala sa paglandas ang luha sa aking mga pisngi. Sweetheart, Marian, paulit-ulit kong sambit.